Ano, Cecilia? Miss na miss mo na ba si Carlitos? Alam mo ba? Iyak siya ng iyak. Paano ba naman kasi? Wala nagmamahal sa kanya.
Pakawalan niyo na yung anak ko.
Oh.
Dalhin niyo na yung anak ko dito.
Hello? Pupunta kami dyan. Hintayin niyo kami.
Oh.
Kakausapin ko muna si Gilbert.
Ano pang hinihintay mo? Pakawalan mo na ako dito. Pakawalan mo na ako. Huh? Boba ka ba? Kapag dumating dito si Leppard at si Ate Consuelo at nakita ako nakatali, patay si Carlitos.
Hindi. Kapag pumunta dito si Leppard at si Consuelo, dala si Carlitos, gagamitin kita para bawiin yung anak ko.
Tanga! Hindi mo ako pwedeng gawing hostage, ha? Di ka nag-iisip?
Wala kang choice.
Ganon? Pues kami may choice. Ang patayin si Carlitos. Pag hindi mo ako pinakawalan dito. Ano?